Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat, and for today's video ay sisilipin po natin yung ating Brazilian hybrid variety kasi palagi po itong nauulanan. So ayan, medyo basa pa po yung dahon ng ating Brazilian hybrid guys kasi po lagi po itong nauulanan. So ayan, meron tayong dalawang bunches dito sa isang fruiting cane na to. And kung napansin nyo, marami pong itim-itim. Ayan, tinamaan po ito ng fungi. So ayan, napakasayang po ng bunches na ito guys. Napakalaki at napaka taas. And sad to say, ito yung nangyari guys. Tinamaan po siya ng fungi. So kahit nag-spray po tayo dito ng fungicide and insecticide, tinamaan pa rin po siya ng fungi. So ito din sa ating kabilang fruiting cane. So nasira din po siya ng ulan. So itong mga bunga na ito guys is hindi po natin to i-pruning. So ito po ay isang voluntary fruiting lamang na ating ipinatuloy kasi <clears throat> medyo malaki yung flowers and sayang din kaya pinatuloy natin. Yun nga lang, na timing po na laging umuulan. So ito yung nangyari guys. So sa mga hindi pa po alam, hindi po advisable ang pagpapabunga or pagpo-pruning ng ubas tuwing tag-ulan kasi nasasayang lang po yung ating berries and ito ay nasisira. So much better po kung magbulaklak yung ating mga ubas, puputulin na lang po natin ito at yung nutrients is magfo-focus lang siya sa fruiting cane at hindi na magiging bunga kasi nga magiging useless lang din yung resulta kagaya ng nangyari dito sa ating Brazilian hybrid. So actually yung Brazilian hybrid na variety guys is ano po siya, hindi po siya maselan, pero kapag nauulanan, ayan, ito yung nangyari oh. So sayang po. Ayan, napakalaking bunches. So nag-spray na tayo dyan pero tinamaan pa rin siya. And actually dito meron na namang lumalabas na mga bulaklak guys. Ayan oh. Bulaklak na naman siya. So kahit palaging umuulan, ayan, namumulaklak pa din siya. So ayan guys, yun lang po yung ating update for today's video. Thank you for watching po. Bye-bye!